Ika-59 na Kabanata. Iligtas mo ako sa aking mga kaaway, O Diyos ko. Ilagay mo ako sa mataas sa kanila na nagsisibangon laban sa akin. Iligtas mo ako sa mga manggagawa ng kasamaan at iligtas mo ako sa mga mabagsik na tao. Sapagkat narito, kanilang binabakayan ang aking kaluluwa. Ang mga makapangyarihan ay nagpipisan laban sa akin. Hindi dahil sa aking pagsalangsang o sa aking kasalanan man, O Panginoon. Sila'y nagsisitakbo at nagsisihanda na wala akong sala. Ikaw ay gumising na tulungan mo ako at masdan mo. Sa makatwid bagay ikaw, O Panginoong Diyos ng mga hukbo, na Diyos ng Israel, ikaw ay bumangon upang iyong dalawin ang lahat ng mga bansa. Huwag kang maawa sa kanino mang masamang mananalangsang. Sila'y nagsibalik sa kinahapunan, sila'y nagsihatol na parang aso, at nililigid ang bayan. Narito, sila'y nanunungayaw ng kanilang bibig, mga tabak ay nangasa kanilang mga labi, sapagkat sino, sabi nila, ang nakikinig? Ngunit ikaw, O Panginoon, tatawa sa kanila, iyong tutuyain ang lahat ng mga bansa. Dahil sa kanyang kalakasan, didinggin kita. Sapagkat ang Diyos ay aking matayog na muog. Ang aking Diyos, pati ng kanyang kagandahang loob, ay sasalubong sa akin. Ipakikita ng Diyos sa akin ang aking nasa sa aking mga kaaway. Huwag mo silang patayin, baka makalimot ang aking bayan. Pangalatin mo sila ng iyong kapangyarihan at ibaba mo sila, O Panginoon na kalasag namin. Dahil sa kasalanan ng kanilang bibig at sa mga salita ng kanilang mga labi, makuha nawa sila sa kanilang kapalaluan, at dahil sa sumpa at pagsisinungaling ng kanilang sinalita. Pugnawin mo sila sa puot, pugnawin mo sila, upang sila'y mawala, at ipakilala mo sa kanila na ang Diyos ay nagpupuno sa Jacob hanggang sa mga wakas ng lupa. At sa kinahapunan ay papagbalikin mo sila. Pahagulhulin mo silang parang aso at libutin nila ang bayan. Sila'y gagala na magmamanhik manaog dahil sa pagkain, at maghihintay buong gabi kung hindi sila mabusog. Ngunit aking aawitin ang iyong kalakasan. Oo, aking aawiting malakas ang iyong kagandahang loob sa kinaumagahan, sapagkat ikaw ay naging aking matayog na muog at kanlungan sa kaarawan ng aking kabagabagan. Sa iyo, o kalakasan ko, aawit ako ng mga pagpuri, sapagkat ang Diyos ay aking matayog na muog, ang Diyos ng aking kaawaan.